Bakasyon sa Bicol, Day 5. Kaya naman mapasabi ko lang talaga ng hi. Ako nga pala si Mami Rachelle, may isang anak, OFW ang asawa, sari-sari store owner, mahirap pero kinakaya. So yun na nga mga mi, ng mga oras na yan, ay talaga namang pupunta nga ako ng Daet. At talaga namang kapag umuwi nga ako ng Bicol ay hindi pwedeng hindi nga ako pupunta ng Daet. Dahil doon nakatira ang pinakang beshi ko na talaga namang since high school at talaga namang mag-best friend na kami. Yung tipong kahit hindi kami nakakapag-chat madalas dahil parehas kaming busy, ay talaga namang kapag umuwi nga ako ng Bicol, talaga namang hindi nga ako pwedeng uuwi sa Daet dahil nga bibisitahin ko yung aking beshi. Kaya talaga namang hindi kami nakakapag-chat always. Alam niyo yun, talaga namang sa mga puso namin nanatili yung pagiging magkaibigan namin at pagiging mag-best friend namin. Talaga naman kapag nga umuwi ako ng Bicol, talaga namang chikahan kami to the max. As in, talagang doon ako natutulog sa kanila dahil parang alam niyo yung sa tagal namin hindi nagkita, ay talaga namang kulang na kulang nga yung ilang oras lang ng pag-uusap namin. Talagang pag umuwi talaga ako ng Bicol, talaga namang pagpupunta ako dun sa kanila, ay talaga namang dun nga ako natutulog. Ganon. Tapos, syempre, inaabot kami hanggang 12 a.m. para lang magchikahan. Ganon. Kalala talaga kami. So, anyway, balik tayo sa pinakang topic ko. Syempre, ng mga oras ay ang haba na nga ng kwento ko at talaga namang nakarating na nga ako agad sa Daet. Kaya pala, 2.5 hour lang yung biyahe mula Capalonga hanggang Daet. Kaya nga pala kapag pupunta ako ng Daet, talaga namang van nga ako sumasakay dahil mas mabilis, dahil kapag alam niyo yun, yung bus, medyo mabagal konti dahil syempre naghahakot sila ng mga pasahero. Pag van talaga mabilis lang. Karating nga ako ng Daet, syempre dadaan muna ako sa SM ng Daet. Nang mga oras na 3 p.m. na at nagugutom na nga ako dahil nung umalis ako sa bahay kanina ay hindi nga ako nag-lunch. Talagang sabi ko talaga bago ako pumunta sa kaibigan ko, talaga naman pupunta muna ako ng SM dahil kakain nga muna ako. Dahil nga nung huling punta ko ng Daet after 3 years ay wala pang Jollibee at ngayon ay may Jollibee na. Kaya naman nagtanong-tanong ako kung saan nga ba yung pwesto ng Jollibee. Pero pagdating ko ng Jollibee, nag-order na agad ako ng kakainin ko. Hindi lang ng kakainin ko, pati pasalubong ko doon sa aking beshi. Ay talaga namang umorder din ako. Ay nga ako nasa Jollibee na, kaya naman sabi ko, Jollibee lang din papasalubong ko sa aking beshi. Ayun na nga, pagkakain ko, tapos pagka-take out ko nga ng aking pasalubong sa aking beshi, ay ayan na nga, lumabas na nga rin pala ako ng SM Daet dahil pupunta na nga ako sa aking beshi. Nga pala, medyo malayo yung bahay ng aking beshi dito sa SM Daet, kaya naman nag-tricycle nga ako papunta sa kanila. Siyempre, pagdating ko sa kanila ay grabe, sobra na ang chikahan, tapos kwentuhan. Alam niyo yun, talagang na-miss namin nga yung isa't isa. Tapos imbis na ako yung mag-treat sa kaibigan ko, ay ako yung tinreat niya dahil kinagabihan ay lumabas nga kami para kumain nga kami sa kainan. Pagka-uwi nga namin galing kainan ay talaga namang bumili nga siya ng San Mig Apple dahil nagtagay-tagay nga kami. Nang videohan yung mga pangyayaring yan dahil talaga namang nahihiya nga ako. Syempre mahiya pa rin naman tayo kahit papaano. Charing. <laughs> Fast forward nga, so ayan na nga, kinabukas na nga at bumili nga pala ako ng SM para nga bumili naman ng pasalubong nga Kay Madam Asia at sa aking mga magulang at sa aking mga kapatid dahil nga hindi sa akin sumama si Madam Asia papunta rito nga sa Daet. Bale ng mga oras ay mag-lunch na rin naman, kaya naman kumain muna ako sa Jollibee, tapos nag-take out ako ng pasalubong sa kanila, tapos nag-take out na din pala ako nitong Goldilocks. Birthday kasi ito ng mga magulang ko, kaya naman naisip ko talaga na dumaan nga ng Goldilocks para nga bilhan sila nitong mamon, tapos yung sa papa ko naman ay ensaymada. Bihirang-bihira kasi sila makatikim ng ganito, kaya naman sabi ko talaga pag uwi ko, talaga naman patitikimin ko nga sila nitong Goldilocks. Ano talagang sinabi ko dun sa nauna kong vlog, at talaga namang habang andito nga ako, yung mga gusto nila, syempre bibilhin ko kahit papaano para naman talaga napasaya ko sila sa aming pag-uwi. Kaya na nga, nakabili na nga ako sa Goldilocks at pagkatapos mo makabili ng Goldilocks, so ayan, naghanap-hanap nga pala ako ng Watsons dahil bibili nga ako ng aking sunscreen. Uwi kasi kami ng Bicol ay grabe, summer yon, napakainit at talaga naman yung sunscreen ko ay kakaunti na lang. Kaya naman naisip kong pumunta ng Watson dahil bibili nga ako ng sunscreen ko. At nang tapos na ako bumili ng sunscreen, so lumabas na din pala ako ng Watsons at pumunta pala ako ng Goldilocks dahil kukunin ko nga yung aking mga binili. Iniwan ko yung mga binili ko sa Goldilocks dahil syempre para hindi ko na nga bitbitin doon sa Watsons. Nang makalabas nga ako ng Daet, so ayan, pumunta nga pala ako doon sa parada ng tricycle dahil magka-tricycle nga ako papunta nga doon sa van kung saan pauwi nga ng Capalonga. At yan nga, napakabilis lang. So ayan, nakasakay nga agad ako at pauwi na nga ako ng Capalonga. So ayan, talaga namang sulit na sulit nga yung bakasyon ko dito sa Bicol dahil talaga namang matagal uli bago nga kami makakabalik dito sa Bicol. Kaya naman talagang sinulit ko talaga ang pagpunta ko nga dito sa Daet with my best friend. Yun nga lang, sayang nga lang at yung anak ko nga ay hindi sumama dahil talaga namang na-miss niya nga yung kanyang lola at yung kanyang pinsan, kaya nga hindi na siya sumama. Yun lang mga mi, see you in my next vlog. Bye! Salamat!